Ito namang video na ito ay tungkol sa pagtatapos ng kahirapan. So, mga kaantingero, antingera ko dyan, halina po tayo. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. At dito po medyo malamig, kaya naka-house coat po ako. So, ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa paggawa ng lucky charm po na pangontra sa kahirapan. At kung ikaw naman ay nasa kasalukuyan naghihirap, ito ay nag-promote po ng pagtatapos ng kahirapan. Ano po? So, in other words po, ito ay nag-a-attract ng swerte. So, or prosperity. So, sa video po na ito, ang gagawin po natin ay ganito. So, ang skull po ay nagsisimbolize po ng ending and beginning. So, ito po ang gagamitin natin container ngayon. Ano? Pero po kung meron din naman kayong bote, pwedeng gawin sa bote. At wala naman pong masama kung saan ninyo ilalagay, kahit po sa ganito, pwede. So, ako po, ito ang gagamitin ko kasi ilalagay ko po siya sa aking altar. Ano? Mahilig po kasi ako maglagay ng mga anting-anting na para sa pampaswerte. Nilalagay ko po sa altar ko para yung altar ko po na yon ay pang-attract ng swerte lamang. So, ang ingredients po natin ay napakadali lamang. Ang lahat po ay meron ito. Ang lahat meron ito. Lalong-lalo na ang bigas. Bigas po, ano? So, walang problema kung NGA na bigas or yung maputi or yung malapot. Okay na po basta bigas. Ano? Ang pangalawa po ay asukal. So, pula, asukal, the better. Ano po? Pero kung puti, okay na po yun. Pero kung pula, the better po siya. Ano? So, mas maganda. At syempre po, ang isang pinaka-importanteng ingredients natin ay yung wish natin at yung dasal natin. So, ngayon, magdadasal ka po doon sa kung sino man ang iyong pinaniniwalaan. Ano po? Hindi ko hinihikayat ang dasal ko na Katoliko kasi ito po ay para sa lahat na naniniwala. So kung sino man po ang pinaniniwalaan mo, nasa sayo po yun, doon ka po magdasal. Ako po, naniniwala po ako dahil ako ay born and raised in Catholic po sa Naga. So, Anyway po, yon ang ginagamit ko. But welcome po kayo na gamitin ninyo ang sarili ninyong paniniwala. Okay po? So, ang unang-una po natin gagawin, na meron na tayong ano, meron tayong ingredients po ano. Meron tayong ingredients. Lagyan natin yung parang lamisang kaunti ano po. So, ayan, ganyan. <laughs> So, iano po natin. Ito po ay naano ko na, na bless ko na or na yung tinatawag na nakonsagra na po ano. So kasi gusto ko po sa mga gamit ko, nililinis ko po lagi para bago ko man gamitin kasi para handa na po ano. Pero this time is papakita ko po sa inyo kung papaano para alamin nyo kung papaano mag-umpisa at magawa ng charm ano or lucky charm. So halimbawa po ganito, bote ang gamitin ninyo or itong ganito po, ano, kung itong gamitin ninyo, ang kamay po ninyo ay nakaganyan. Ano, kung ganito kalaki. So kung ito naman po, ano, kung ganyan, ganyan po. Basta po ano, hawak, naka ano, hawak yung dalawang kamay. Ano, yung ganyan, ganyan po, ano, yung bote, ganyan po. So, anyway po, umpisa na tayo. So, po, ganyan, hawakan ninyo yung ano, container ninyo, malaki man o maliit, hawakan ninyo yung dalawang kamay. Tapos, magdasal po kayo ayon po sa inyong paniniwala. Ano? Tapos, kung ano man po yung nasa loob ninyo, yun ang ibigkas ninyo. Ano? Tapos, paka ano po niyan, paka ano ninyo, paka bless ninyo ng container. So, ito pong ano, ang gagawin natin, ang uunahin po natin ay ang asukal. Ano? So, kaya sabi ko nga po na ano, maliit ang opening nito, pareho nitong bote, kaya mas, so, uunti-untihin po natin, ano, uunti-untiin. Ganyan po, ipapasok ano, ipapasok po. So, hanggang sa mapuno po ang, ano, mapuno itong container natin. Well, not na mapuno ng sugar. As much as you want po, nalagyan mo ng asukal. Pero, dapat po yung asukal, at least, maano niya yung bottom niya, ano, yung magkaroon siya ng lining na asukal. Kasi importante po yan. Kasi, ang asukal ay nagdadala ng matamis, kasayahan, at ito ay malapit sa langgam. So, ang langgam ay Lalapit po sa asukal, kaya ang swerte malapit. Ano po? So, I think marami na po ang nailagay ko ditong asukal. So, ngayon, ito naman na pong bigas ang ilalagay natin. So, napakasimple lamang po, ano, napakadali, napakadali. Ito, dalawang ingredients lamang po, ano, at container. So, ganyan po. Lagyan natin yung bigas na po, ano, susunod na yung bigas. So, ito po, sinisiguro ko na, ano, dapat ito ng bigas ang magpupuno dito para, ano, ang ano ko, ang cash register ko po ay laging puno, ano? So, ayan po, aanuhin natin hanggang sa mapuno, ano. So, pig-pause ko po muna kasi medyo mahaba-haba. So, ito po, ano na siya, puno na siya, ano. So, ang gagawin po natin, sasarahan natin, ano, ilalagay natin yung, ano niya, yung lid, ano po. So, meron po akong lid, ganyan. So, ayan po. So, ito po, iaano ko po ito, ilalagay ko lamang ito sa aking altar, ano. So, kung meron po kayo, meron kayong green na yamet, yung ano, yung damit na ano, anuhin po ninyo, balutin po ninyo yon ng green, tapos talian. So, siguraduhin na hindi makita ng iba. Kung busy po ang bahay ninyo, mas mainam po yun. Ano, sa akin po, ay ako lamang ang napasok sa ano ko, sa healing room ko. Kaya wala akong nakakakitang iba unless na gusto kong papasukin sila. So, ayan po, napakadali lamang po na ano, lucky charm ang ganyan po, napaka-basic. Lahat po tayo merong asukal, lahat tayo merong bigas. Kaya, ayan po, napakadali po nitong gawin. At ito po ay nag-absorb ng swerte. Yung dinadalhan ka po nito ng swerte. So anyway po, maraming salamat po and hope na maraming blessing ang dumating sa inyo. At syempre, huwag pong kalilimutan na mag-like and subscribe and share. And the end of the month po, yung magpipili ako ng isa na antingero or antingera na bibigyan ko po ng agimat or mutya or lucky charm. So anyway po, bye for now!